Talagang salute nga daw dito kay Tyrese Haliburton sa sinabi niya kay LeBron matapos nga ng game winner niya. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin ang ongoing beef neto ni LeBron at pati na rin ni Stephen A. Smith kung saan talagang tinroll neto ni LeBron itong si Stephen A. Matapos nga ng kanyang mga sinabi sa kanyang show, sa kanyang podcast. Well, kinlaim neto ni Stephen A. na kung ito nga daw si LeBron James nung kinumpronta siya during the game ay hinawakan daw siya or pinisikal siya, abay he would have swung on him. Kumbaga sasapakin niya nga daw talaga itong si LeBron James. Yan nga ang matapang na claim ni Stephen A. sa kanyang show.
That man put his hands on me, I would have immediately swung on him. Immediately. That man put his hands on me, I would have immediately swung on him. Immediately.
At matapos nga ng game winner ni LeBron, abay hindi na nga siya nag-atubili at pinost itong ang video ni Stephen A. Smith kung saan ang kanyang boxing skills ay talaga nga namang hindi kagandahan. Tapos i-claim niya na sasapakin niya daw itong si LeBron. At may caption pa si LeBron James mga idol na maraming tumatawa na emoji, pinagtitripan at tinotroll itong ang si Stephen A. At ang mas masakit pa niya mga idol, ang halos buong Lakers players ay nilike nga itong I G post ni LeBron James, pinagtitripan itong si Stephen A. So yan nga mga idol ang matinding pang totroll, pang titrip at pang iinis pa neto ni L B J kay Stephen A. Smith na ayaw nga talagang tumigil. Anyways mga idol, on a serious note na nga tayo, pag-usapan naman natin itong si Tyrese Haliburton at ang kanyang pagbibigay respect dito kay LeBron James matapos nga ng ginawa niya sa kanila. Usually ang mga players ay medyo broken-hearted pa nga, lalo na't kapag ganyan ang resulta ng laban kung saan at the very last second pa sila natalo. Pero ibahin nga natin itong si Tyrese kung saan nothing but respect ang kanyang binigay dito kay LeBron James after his game winner. Una actually mga idol ay sinabi niya na talaga nga namang salute din sa kanyang mga teammates for competing all throughout the game kahit may mga moments daw sa laban na hindi magandang nangyayari sa kanila. Binigyan credit niya muna sila. And then ang matanong nga siya patungkol sa game winner neto ni LeBron ay actually inamin niya. This is the first time nga daw na may isang player dito sa N B A na gawin ito sa kanyang team kung saan walk-off game winner ang nangyari. And it's very fitting nga daw na ayan ay si LeBron James. Ito, pakinggan natin ang ilang pa niyang sinabi.
<sighs> Yeah. Uh, it's my first time. I've, it's the first time I've ever been walked off in the N B A, you know, so it's only fitting that it was, was him. We were talking all game, and of course it's, it's him there. But, um, you know, I think it's just, uh, you know, it was obviously a great player. Him, him and Luka and Austin are, you know, really tough to guard there down the stretch. I thought we did a good job, but, uh, yeah, just part of the fun and the back and forth of the N B A. Um, so enjoy competing against those guys, and, uh, Yeah, it's a lot of fun.
So kahit nga very heartbreaking ang naging pagkatalo nila Tyrese Haliburton sa kamay neto nila LeBron James at ng Los Angeles Lakers, ay sinabi niya na this is part of the N B A. This is part of the fun nga daw. At sabi niya he loves competing against LeBron, Luka Doncic, pati na nga rin daw kay Austin Reaves. It's a lot of fun nga daw para dito kay Tyrese. At yan nga mga idol ang pagbibigay niya ng nothing but respect dito nga sa team ng Los Angeles Lakers after their wild ending game na nauwi sa game-winning tip layup ni LeBron.